Hello guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. This is Harry Obsuna. Huwag kalimutan mag-like, subscribe and share. Thank you.
Ang video na ito ay ituturo ko sa inyo kung anong mga requirements para magkaroon ng ads on Reels sa Facebook account mo. Gusto mong malaman ang tricks na ito, keep on watching. Kung bago ka pa lang sa video na ito, huwag kalimutang mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong video na i-upload. Let's get started. Pindutin ang Facebook app, at mag-login. Pindutin ang menu, or tatlong linya. Pindutin ang Professional Dashboard. Scroll down. Pindutin ang Monetization. As you can see dito sa new update ni Facebook Meta, makikita na po natin ang monetization tools ang Ads on Reels. Pindutin ang Ads on Reels. Dito natin malalaman kung paano kumita sa Ads on Reels. Meron po tayong makikita na dalawang eligible para magkaroon ng ads ang mga Reels video mo. Una ay ang Keep Reels Front and Center. Kapag gumawa po kayo ng Reels video dapat po ay nasa gitna po kayo, or dapat nakikita po kayo sa video para magkakaroon po kayo ng ads sa Reels video mo. Ang pangalawa ay ang Get Place to Earn Money. Ang ibig sabihin nito ay kikita po kayo base lang po sa mga Reels video mo na eligible sa Reels. Scroll down para makita mo ang criteria sa Ads on Reels. Dito sa eligibility criteria sa Ads on Reels, makikita natin ang invite only, na ang ibig sabihin ay magkakaroon ka lang ng ads on Reels once na kayo ay meron ng invitation galing sa Facebook Meta. Once na kayo ay eligible na sa ads on Reels ay makakatanggap po kayo ng notification na kayo ay eligible. Para ma-invite po kayo sa ads on Reels, pindutin ang Learn More para malaman mo ang requirement sa ads on Reels. Scroll down. Dito sa See Requirements, pindutin ang arrow down. Dito natin malalaman ang buong requirements para magkaroon kayo ng ads on Reels. Unang requirements ay ang create high quality, original Reels content, na ang ibig sabihin ay mag-upload po tayo ng high quality content or authentic video, at original video. Kung yung video na hindi sa'yo ay hindi po kayo eligible for ads on Reels. Ang pangalawa ay dapat eighteen years old pataas po kayo. Ang ads on Reels ay available lang po ito sa Facebook page, at Facebook personal account na nag-turn on ng professional mode.
Dapat sumusunod po tayo sa Facebook's Partner Monetization Policies at Facebook's Content Monetization Policies. Ang panghuli ay dapat meron kang invitation para sa ads on Reels. Kapag monetize po kayo sa in-stream ads, may posibilidad na ma-invite ka ni Facebook Meta na magkakaroon po tayo ng ads on Reels. Yan lang ang requirements para magkakaroon po tayo ng ads on Reels. Kapag na-meet mo na ang criteria sa ads on Reels ay maghihintay po tayo hanggang dalawang araw upang magkakaroon po tayo ng ads on Reels sa ating mga Reels video. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong video na i-upload. Thank you for watching.